Hello, what's up mga tol? For today's video nga, eto't umuulan na nga na naman dito sa Isabela. Hapon na nga na naman at syempre mag-iisip na nga na naman tayo ulit na mauulam for today's video. Kaya pumunta na nga agad ako sa kusina at titignan ko nga yung tirang munggo nung nakaraan. At ito nga ang lulutuin kong ulam ngayong hapunan. At saktong-sakto nga ito sa umuulan at malamig na panahon. Dahil nga kapag ganitong umuulan nga at malamig ang panahon ay automatic nga na munggo ang masarap na ulam. Kaya tara mga tol, magluto na tayo! Hello, what's up kakabsat na nakaur-urat? For today's video nga at ito nga't nag-uulan na nga na naman ngayon dito sa Isabela. Hapon na nga na naman ito at sobrang napakahirap na nga na naman ngayon mag-isip ng mauulam for today's video. At pumunta na nga ako sa kusina at tinignan ko nga yung natirang buto ng munggo nung nagluto rin ako ng munggo nung nakaraan. At sakto nga ito, nandito pa nga ito. At kapag ganito nga ang umuulan at malamig na panahon ay sakto nga masarap magluto at mag-ulam ng munggo. Kaya agad ko na nga nilagay sa kaserola para na nga mahugasan itong munggo. At nang mahugasan ko nga ito at nilagyan ko na nga ito ng tubig at nilagyan ko na nga rin ito ng asin. At papakuluan na nga lang din ito para lumambot yung buto ng munggo. Naghiwa na nga din ako dito ng bawang at sibuyas at isasabay ko na nga sa pagpapakulo ng buto ng munggo. At tatakpan ko nga lang din muna ito at hahayaan ngang kumulo hanggang sa lumambot itong buto ng munggo. At habang pinapakuluan nga itong buto ng munggo at inaantay ngang lumambot ito, ay umalis nga muna kami ng bahay at pupunta nga kami sa talipapa malapit dito sa amin para nga bumili ng mga kakailanganin pampansahog sa munggo. At bumili nga kami dito ng tatlong pirasong kamatis. At naghahanap nga din ako dito ng dahon ng ampalaya ay naubos na nga daw. Kaya nga nung nakita ko nga itong bunga ng malunggay ay ito na nga lang ang kukunin ko't pangsahog sa munggo. At sakto nga meron nga rin sila ditong talbos ng spinach kaya nga namili na nga rin ako. Dahil nga masarap nga din itong ihalo sa munggo kapag walang dahon ng ampalaya. Kaya nang matapos nga kaming makapamili ng mga bibilhin namin ay pumila na nga dito si Misis. Dahil nga marami din ditong bumibili lalo na kapag ganitong oras. At ilang saglit nga lang dyan ay si Misis na nga magpapakwenta ng mga pinamili namin. At nagdagdag nga din ako dyan ng 1 kilong pork cubes. At nang makwenta nga lahat ng pinamili namin ay binayaran na nga rin agad ni Misis. At pagkatapos niyan ay umuwi na nga rin kami agad. At pagdating nga namin ng bahay ay hinugasan ko na nga agad itong kamatis at hiniwa-hiwa ko na nga din. At pagkatapos niyan ay sunod ko naman hinimay-himay itong talbos ng spinach. At nang matapos ay hinugasan ko na nga rin ito. At nang matapos kong hugasan yung talbos ng spinach ay sinunod ko na nga itong bunga ng malunggay para naman na mabalatan. At nang mabalatan ko nga ito lahat ay hinugasan ko na nga din ito agad. At pagkatapos niyan ay tinignan ko nga yung buto ng munggo kung malambot na. At nang makita ko nga na medyo malambot na nga itong buto ng munggo ay nilagay ko na nga dito yung kamatis. At hindi ko na nga ito igigisa para hindi na nga ito mahaluan ng mantika.
At sunod ko na nga din dito ilalagay yung 1 kilong pork cubes at pati na nga rin itong mga ibang pampalasa na kahit hindi na nga natin ito igisa ay masarap nga ito. At ito nga, tatakpan nga muna natin ito. At makalipas nga ng ilang minuto ay bubuksan na nga natin at titignan nga natin kung talagang malambot na malambot na nga itong buto ng munggo. At nung makita ko nga na malambot na nga yung buto ng munggo at medyo nadurog na nga itong kamatis, ay pwede na nga nating ilagay itong bunga ng malunggay. At papakuluan nga lang ulit natin ito at tatakpan nga muna natin hanggang sa lumambot nga itong bunga ng malunggay. At sa ilang minuto nga ng pagpapakulo natin ay ito nga't malambot na nga itong bunga ng malunggay. At pwede na nga din ditong ilagay itong talbos ng spinach. At tatakpan nga lang muna natin ulit ito at hahayaan nga ng kumulo hanggang sa maluto ang mga dahon ng spinach. At ilang minuto nga lang yan papakuluan ay ready to serve na nga ito. At hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din muna tatapusin ang mga kaganapan for today's video. Salamat po sa inyong panonood.